Good day mga ka-sounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa video topic natin na ito, pupunta kami ngayon kay Sir Kim Paupas dahil siya yung gumawa ng aking uh, dalawang M C B box na pang D twelve. Pupunta kami ngayon sa Sibalom Antique. So sa mga gusto palang magpagawa sa kanya, ito yung ating uh, video. Bali, dito na kami sa bayan ng Sibalom Antique. So kabisaduhin nyo na lang yung landmark dito. Ito yung Sibalom Plaza. Bali, yung way na ito is heading po yan, direct, diretso na po yan papuntang Sulong Bridge. So akala ko dyan is uh, malayo-layo pa yung kanyang bahay. Uh, malapit lang naman pala pag once po na nakapunta na kayo dito sa bayan ng Sibalom. Enjoy watching lang muna mga ka-sounds. Uh, kabisaduhin nyo na lang yung uh, way po dito papunta sa bahay ni Sir Kim Paupas kung gusto po ninyong magpagawa ng kahit anong sound box.
Bye.
Ayun nga, dito na tayo sa bahay ni Sir Kim Paupas. So yan yung uh, kanyang bahay, yung uh, may hollow blocks. So shoutout pala kay Sir Kian Fernando, ayan, at saka si Sir Kim Paupas. So ito na yung uh, pag-pick up namin dito ng M C B box. Yan yung dalawang box. Mabuti lang natapos agad ni Sir Kim yung uh, ating dalawang M C B box na ito. So bali sa susunod, pag merong budget, magpapagawa ulit ako sa kanya ng dalawa pang M C B box. Ito naman pala yung mga bagong gawa ni Sir Kim, no? Ayan, pulidong pulido. Kung gusto po ninyo na nakamortar na yung inyong mga sound box, ito po yung kanyang sample na ginawa. So ito naman pala yung mga gamit ni Sir Kim Paupas. Ayan, makikita po niyo yung lulupit pala ng mga gamit nito. Akala ko wala po, wala pa siyang mga ano eh, mga maraming mga processors, pero tingnan nyo. Uh, sa, uh, kasi sabi niya, hindi niya rin kasi pinapakita ito sa kanyang mga vlogs. So dito pa lang ninyo yan makikita sa aking vlog. So once again, maraming maraming salamat kay Sir Kim Paupas. So mga ka-sounds, ito na nga yung ating uh, bagong M C B box dito. Bali dalawang piraso lang muna yung pinagawa ko dito. Hopefully this year makapagpagawa po tayo ng walong pirasong M C B box. Abangan nyo na lang yung uh, ating M C B box na ito pag once na natapos na ito, napinturahan, nalagyan ng mga corner guard. Yung ilalagay ko pala dito na speaker is yung Live Pro twelve. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.